Magandang umaga uli sa inyong lahat. Ito, nandito ako, nagpunta ko dito sa Orto Mercato. Bagsakan ng mga gulay, ng mga prutas dito sa Milano. Malakas ang hangin at saka malamig na. Ito. Bago ang lahat pala, shout out pala kay Owen Garcia at kay Joe Motovlog. Shout out sa inyo. At sa iba pang mga kaibigan natin dyan, shout out sa inyo lahat. Ito, nandito ako sa Kwan, pamilihan. Malaking merkato ito. Tingnan natin sa loob. Maraming tao, naglalabasan na. Papunta pa lang. Ito, oh. Ayan, oh. Kita ninyo yan, daming tao. Oh. Yan. Yan. Nakita ninyo. Yan ang mga tao. Ayos naman dahil maraming makukuha ditong mabibili kung may pambili. Marami. Marami ditong tao, oh. Yan. Kagulo na. Oh. Okay. Marami. Maraming tao. Kagulo na dahil sa dami. Ano? Pakwan. Oh. Ang dami. Ang dami, oh. Mga gulay. Bagsakan ng kuwan dito. Mga prutas. Ang dami. Oh. Yan, makikita nyo, kagulo na. Puro kwan eh. Hindi magkamayaw sa kwan.
Oh. Sono contati. Kita-kita nyo, ang dami. Oh. No. No. Dito. Ayan, oh. Ayan, oh.
All'inizio, solo che ne arrivano una flotta, 30-40 persone, che i primi che arrivano. Il fattore poi cosa succede? Che questi magari fanno un giro lungo, lungo, lungo e ora che poi ritornano.
Ciao, bello.
Ciao. 5 euro. Prego, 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 offerta, dai. Solo 5 euro, dai.
Ayan.
5 euro. 5
4 euro per due scatola?
Eh?
4 euro per due scatola.
Due scatola? 6 euro.
Amico, mango? Quanti costa?
Ah, due scatola, due scatola 6 euro.
No, quelli Due, quelli 5 euro cassa, scusa, hai sbagliato io.
Amico, mi fai sapere le mango?
Mango 4 euro.
Al chilo?
Sì, al chilo. Due cassa 8 euro. Eh? 8 euro.
8 euro.
Sì. 4 euro al chilo. Prendi due.
4 euro al kilo.
Vai qua.
Yan, 4 euro daw ang kilo ng mangga.
Già preso due, Prendi, sì.
Yan. Ano tayo makakatikim ngayon ng mangga? 4 euro ang kilo. Oh. Yan. Ang dami. Ang tao.
No se ve también.
Kagulo na dahil sa dami. Ano? Mga pakwan. Oh. Ang dami. Ang dami, oh. Mga gulay. Bagsakan ng kuwan dito. Mga prutas. Oh. Ang dami. Oh. Yan, makikita nyo, kagulo na. Puro kwan eh. Hindi magkamayaw sa kwan.
Ang dami. Oh. Sono contato. Kita-kita nyo, ang dami. Oh. No. No. Prutas dito. Ayan, oh. Ayan, oh.
All'inizio, solo che ne arrivano una flotta, 30-40 persone, e i primi che arrivano. Il fattore poi cosa succede? Che questi magari fanno un giro lungo, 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 e ora che poi ritornano.
Ayan, oh, nakita niyo yung pakwan. 100 kilo. 100 kilo yung isang pakwan, oh.
Dopo sono le pesche bianche o le pesche
Napakalaki. Oh. Ayan. May pakwan pa lang 100 kilo. Oh. Ayan. Ayan ang mga presyo. Oh. Oh. Ayun yung kabuti dito, ang laki. Oh, yan, nakita niyo ang kabuti. Ayan, oh, kabuti dito, ang laki. Oh. Talagang napakatindi. Yan, pakwan. Hindi makita yan, oh, 100 kilo. Oh. Talagang, ayan, ang pangalan ng negosyo. Ayan. Bartele Tamiazzo. Ano, yan ang pasukan. Naiba na ngayon. Dahil dati hindi naman ganyan ang pintuan. Oh, mahigpit na. Mahigpit na kuwan. Yan. Oh. Galing na ako doon sa merkato na yon. Akala ko mura. Dati kasi mura yun eh. Mga tinda doon. Ayan. Ay hindi na, malaki na ang pagkakaiba ngayon. Talagang malaki na itinaas ng mga presyo. Akala ko nga makakabili ako ng mga kuwan eh. Hindi pa makabili ng hindi maramihan. Pang negosyo kasi ito eh. Mga nabili dito halos yung mga ginagamit sa negosyo. Yan oh. Dito lilipat ako, punta ako dito sa kwan. Sa isang tindahan ng kwan. Ewan ko ano ito, baka dito yung isda ang mga tinda sa kabila. Yan. Yan oh.
Ito naman ang papasukan namin. Isang ito. O ano kaya meron kaya dito? Yan o. Oh. Yan. Talagang yan o. Entrata. Entrance. Oh. Yan. Napakalaki pagbabago talaga. Palibasa ako hindi nakakagala. Ngayon na lang. Oh. Yan o. Yan ang Mercato Ottico di Milano. Yan. Ang pasukan. Hirap dito pumunta kasi layo-layo ang mga tinda. Ang tinda ng karne, ang tinda ng mga gulay, mga prutas. Magkakalayo. Yan. Ayun nyo. Papasok din eh. Yan. Hirap kasi ng mamalik. Hindi dito. Ito naman, tindahan ito ng mga isda. Yan. Yan o. Tingnan natin kung anong meron dito. Yan. Yan o. Yan. Malalayo ang isda o. Ayan o. Malayo. Ayan o. Mga ano. Dami. Mga tindahan ng isda. Oh. Yan, mga kwan, presyo. 23. Oh. Ayan o. Ano? Dami.
Kakaunti naman pala dito ang tindang isda o baka tanghali na lang ako kaya ganyan. Oh. Kasi yung iba nililinis na lang, oh. Ayan, oh. Naglilinis na, oh. Siguro tapos na yung iba, oh. Siguro pag maaga lang ang kuwan, kapag maaga lang di yan kuwan, maraming tao. Ay kasi galing pa ako sa trabaho kaya yan. Ngayon lang ako nagpunta. Dahil gusto ko nga lang makita kung paano ang mga sitwasyon dito. Napakatagal ko na kasi hindi nakakarating dito. Ano? Ganyan lang talaga dito, oh. Daming tao. Pero kakaunti ang isda. Kakaunti ang tindang isda. Ngayon ay nag-uumpisa na ang lamig. Kaya ako medyo may gilit na tsaka ganitong ang suot ko. Malamig-lamig na ngayon dito. Malakas pa ang kuwan ng hangin. Oh. Yan, oh. Ayos naman. Kahit galing sa trabaho, dito ako nagpunta para lang ako may i-upload, maintindihan kung okay nga. Yan. Daming tao. Oh. Yan, oh, punta naman ako ngayon sa karnihan. Maintindihan kung ang akin na may pasyal-pasyal lang para lang naman matingnan ko talagang ang presyo ay kuwan. Ay talagang mahal nga ang presyo ngayon. Matindi. Eh, malaki ang pinagbago. Malaki ng iminahal ng lahat ng bilihin ngayon. Ito naman tindahan ng pangalan ay Coldiretti. Tindahan ng mga pulot pala rin, oh. Oh. Tindahan ng mga pulot. Oh. Yan. Ay, ibang klase ng pulot. Oh. Yan. Ang dami. Tapos ito ay iba-iba naman tindahan ng mga bulaklak. Ba, ay bulaklak na naman ang aking napuntahan, are, oh. Oh. Aba, ang dami.
Oo. Oh, ito naman, tindahan ng mga cheese, mga formaggio. Oh. Yan, oh. Yan, oh, tindahan ng mga cheese. Yan, oh, mga cheese. Tindahan ng cheese. Yan, oh, formaggio. Ang dami. Oh. Grazie, solo prendi la foto. Grazie. Oh, yan, oh. Ang dami. Oh. Galing kami doon sa, akala namin tindahan ng karne. May tindahan din ng karne, kakaunti na lang. Kaya hindi ko na kinuhanan. Ito, palabas naman kami sa isang tindahan. Ito na. Yan, ganyan dito. Malakas ang hangin. Woo. Yan. Ito, pauwi na. Namasyalaan ng kaunti din eh sa Orto Mercato. Pero napakalaki ng pagkakaiba. Hindi katulad nung dati. Talagang napakalaki ng itinaas ng presyo ng mga bilihin. Bagay, kahit saan naman lugar pumunta, kahit saang bansa ata pumunta, lagi nang lahat ay nataas na. Sabagay, yung mga